Nasa walong bilyong piso ng kabuang halaga ng mga imprastraktura ang sinira ng bagyong Ulysses mula sa walong rehiyon. Tinukoy ng Department of Public Works and Highways, D P W H, ang Cordillera Administrative Region, National Capital Region, Region one, two, three, Region four A, Region four B at Region five. Ang mga nasirang lansangan ay nagkakahalaga ng apat na bilyong piso. Ang tulay naman, four hundred twenty-one million pesos. Flood control, two billion pesos. Public buildings, three hundred million pesos. School buildings, five hundred million pesos. At iba pang mga infrastruktura na nagkakahalaga ng tatlong daang milyong piso. Hanggang alauna ng hapon kahapon, sarado pa rin sa traffic ang labing limang lansangan sa Cordillera Administrative Region, C A R, Region two, Region three, Region four A at uh, Region five dahil sa pagguho pa rin ng lupa, putik, bumagsak na mga puno at mga binahang tulay.